Hello mga kasari! So ayan, dito pala ako bumili ng mga tinapay, chicharon at saka yung mga jelly juice. Bali pangalawang tindahan na napuntahan namin dito dahil nga yung isang tindahan ay wala ibang tinapay at dito kami nga pumunta sa pangalawa dahil yung isang unang-unang tinapay na pinuntahan namin ay nagsarado na dahil nga ano oras na kasi kami pumunta, alanganin na. Kaya ito na ang amin nabili. Kaunti nga lang ang nabili namin dahil puro sarado. Bali limang pwesto na tindahan ng mga tinapay pala ang pinupuntahan namin. Kaya lang yung napuntahan namin ay dalawa lang dahil yung tatlo ay sarado na dahil hapon na kasi kami nakapunta. Dito pala yan sa Nagcarlan, Laguna mga kasari. Medyo maulan-ulan nga lang yan ang pagpunta namin, pero no choice kami dahil kailangan namin talaga pumunta dito dahil wala na nga kami tindang mga tinapay mga kasari dahil sayang din naman ang dami naghanap na mga tinapay. Kaya ayan, kahit umulan, umaraw ay talagang pumunta talaga kami dito sa Nagcarlan para makapamili. Bili ang pwesto pala nito ay sobrang laki mga kasari. Tingnan mo, hindi lang pala tinapay ang tinda nila dito, mayroon din talaga dito mga chicharon at saka mga krupik at yan mga candies, jelly juice, at sari-sari mga kung ano-ano ang mga paninda nila dito mga kasari. Hindi lang talaga dito ay tinapay lang talaga dahil nga sa sobrang laki nitong pwesto na to, kahit ano ang mapipili mo dito ay talagang mabibili mo. Kaya gustong gusto ko talaga ako ang pumunta dito sa mga pwesto ng mga tinapay para makapamili ako dito na maayos. Dahil nga pag wala sa isang pwesto ay pumupunta kami doon sa isang pwesto. Lahat ng pwesto pinupuntahan namin kapag may budget pa akong natira dahil nga kung ano ang makikita ko doon na iba't ibang mga tinapay mga kasari, dahil minsan nga puro pare-pareho sila. Mayroon mga tinapay, yung mga wala ang nakuha ko, yun ang pinupuntahan ko doon sa ibang mga pwesto para kahit paano maiba-iba naman yung aking paninda ng mga tinapay. At dahil sayang din naman yung gasolina kung talagang isang pwesto o dalawang pwesto lang pupuntahan mo dahil sa sobrang layo nga nito mga kasari. Kaya kailangan pagpunta ka talaga dito ay lubos-lubusan mo na para kahit paano masulit mo yung gasolina doon sa tubo mo. Dahil nga piso-piso lang talaga ang tutubuin mo dito sa tinapay. Kailangan pag piso-piso ay marami talaga yung bibilihin mo para kahit papaano malaki din yung tutubuin mo. At tingnan mo nga naman mga kasari, pagdating nga ay hinakot na nga ng anak ko yung mga tinapay ko. Tingnan nyo naman yung stante ko ng mga tinapay, iilang piraso na lang talaga yung natira. Kaya ang dami naghahanap ng mga customer, bakit wala akong mga tinapay. Kaya tingnan nyo naman, ilang araw lang akong wala, namili agad ay talagang naubusan na agad ako. At ayan na nga yung mga pinamili ko mga tinapay mga kasari. Ayan, iba't ibang klase pala yan ang mga tinapay. At bumili rin pala ako ng mga Tropic chicharon at itong mga chicharon manok at itong mga jelly is. Ayan, ilang balot pala yan. Bali isang karton pala yung binili kong iba't ibang klaseng jelly is. At itong mga jelly is na nilalagay sa ref, mga jelly juice ay ilang box. Bali 6 na box pala yung binili ko. At ito pala yung candy na tagpipiso. Ay bumili pala ako ng isang bundle. Bali ang bili ko pala dyan ay 425. So may tubo ako dyan na 175. Kaya ayan, mabenta kasi sa akin yung mga kasari. At itong mga tinapay ay ayan yung taglilimang binta ko ng tinapay mga kasari.